Isabuhay twenty twenty-five lineup, ilalabas na ni Enigma. Isa ka din ba sa excited na sa susunod na event ng FlipTop? Ang unang event ng taon na ito ay ang Second Sight fourteen. Pero bago tayo magpunta sa Second Sight fourteen, balikan muna natin ang legendary lineup ng Second Sight six. Ito ay ginanap noong March sixteen, twenty eighteen sa legendary na B-Side sa Makati. Maraming salamat sa alaala, B-Side, limang laban lang ang nasa card. Pero isa itong gabi na hindi malilimutan sa kasaysayan ng battle rap sa Pilipinas. Paano? Balikan natin ang makasaysayang event na ito. Isang linggo bago ang event, inilabas sa social media ang opisyal na poster ng Second Sight six. Dahil abala ang FlipTop sa pag-aayos ng kanilang website, hindi masyadong na-promote ang event kaya inasahan nilang kakaunti lang ang manonood. Pero nagkamali sila. Punong-puno pa rin ang B-side ng mga solidong taga-suporta. Patunay lang na lalong lumalakas ang FlipTop community. At syempre, hindi rin matatawaran ang line-up ng laban. Batas versus Jonas. Abra versus Poison thirteen. Shehyee versus Lhipkram. Sayadd versus J-King. At Plazma versus Batang Rebelde. Simulan natin sa Plazma versus Batang Rebelde. Ito ang unang laban ng gabi, pero hindi ito nagkulang sa energy. Parehong mahuhusay sa paghalo ng humor at matitinding punchlines sina Plazma at Batang Rebelde, kaya naman mula umpisa hanggang dulo, panay hiyawan ang crowd. Si Plazma, na sanay sa mabilisang delivery at agresibong performance, ay nagpakawala ng diretsong insulto at mabibigat na punchlines na may halong matatalas na anggulo laban kay Batang Rebelde. Sa kabilang banda, si Batang Rebelde naman ay hindi nagpatalo at gumamit ng natural na humor at witty comebacks para kontrahin ang bigat ng atake ni Plazma. Isa itong laban na puno ng palitan ng bara at malupit na stage presence mula sa dalawang M C. Si Plazma ay umeksena gamit ang kanyang rapid-fire delivery na may diin sa bawat salitang binibitawan, habang si Batang Rebelde naman ay ginamit ang kanyang laid-back na diskarte na may halong matapang na punchlines. Dahil dito, naging high energy at engaging ang buong laban na para bang nagiging mas intense sa bawat round. Maganda ang naging chemistry nila sa laban dahil parehong hindi nagkulang sa entertainment factor. Nakakatawa pero may bigat pa rin ang bawat banat. Kahit ito ang unang laban ng event, hindi ito nagkulang sa impact at nagsilbing perfect na opening battle para sa isang gabing puno ng classic duels.
Sinabi ko na dati na ako'y sasali ng sasali hanggang sa masuot ko na ang crown. Ikaw, sumali ka lang ulit para magsilbi na bonus round.
Ganyang kalaki ang ilong mo, hindi na kami magtataka. Kasi pinapangulangot mo, hinlalaki. Sa paa.
At wala nang kasunod yung pito mong kanta. Ganado ka lang sa umpisa, para kang M R T. May tracks ka nga pero bigla kang tumitigil sa gitna.
Kaya kapag tagilid na yung plus bars.
Ang boring mo mag-rap. Bakit pa lumalaban to? Nasa baba na naman ako ng poster. At yun ay kasalanan mo.
Ang pangalawang laban ay Sayadd versus J-King. Ang laban na ito ay isang perfect mix ng aggression at humor. Si Sayadd, na kilala sa kanyang madilim at mabangis na estilo, ay nagpakawala ng brutal na linya na parang nanununtok sa bawat punchline. May kasamang intimidation factor ang kanyang delivery, dahilan para maging solid ang kanyang mga atake. Sa kabila nito, si J-King ay hindi natinag at ginamit ang kanyang kakaibang sense of humor na may halong clever punchlines para kontrahin ang seryosong energy ni Sayadd. Ang resulta ay isang battle na hindi lang intense, kundi sobrang aliw din sa audience. Malinaw na kahit magkaibang estilo, parehong epektibo ang kanilang approach sa battle rap.
Unang round mo sa torneo, siya na rin iyong huling hantungan.
La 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 la.
Mag-aayon ng iyak, isang tunog at tatatak kung saan ka hahantong. Lahat ay doon din babagsak.
Kuya Empoy, kamusta? <laughs> Sapporo!
O ganun lang din kadali, pabalikin ka sa pinagmulan mo mula sa unasan ka ngayon.
Sa sobra mo ang makakalimutin sa liga, malapit ka na rin daw makalimutan ni Enigma.
Mas malakas yung hatak, pabalik sa iyong biyahe pataas.
Susunod kong laban yung Abra na agad para kahit sa itsura may palag-palag pa.
Pangatlong laban ng gabi, si Shehyee kontra kay Lhipkram. Isang clash ng performance at intricate writing ang laban na ito. Pangatlong laban ng gabi, si Shehyee kontra kay Lhipkram. Isang clash ng performance at intricate writing ang laban na ito. Si Shehyee, na isa sa may pinakamalakas na stage presence sa FlipTop, ay nagbigay ng malinaw at matitinding punchlines na may swag at confidence. Samantalang si Lhipkram, na mas kilala sa kanyang multisyllabic rhymes at matatalas na anggulo, ay naglabas ng mga linya na puno ng teknik at lalim. Magkaiba man ng approach, parehong nag-shine ang dalawa sa kani-kanilang estilo. Naghatid si Shehyee ng direct at in-your-face na banat habang si Lhipkram ay nag-focus sa pagiging detalyado at lyrical. Ang resulta? Isang laban na pinag-usapan ng matagal at isa sa mga standout battles ng event.
three G S ang hand sign kapag kami ang nagsabay ni Glock nine, ibababa ka nila na flatline.
Hindi ito gun bars na ala price tag may gagawin tapos hindi totoo. Ito yung...
Napansin nyo ba? Mukha kang magko-cover ng hayaan mo sila.
Bakit may battle si Shehyee?
Kayo ni Anay nagkatroma sa dala ng Joker na bomba. Nagulantang tong Shomagorat nung si Dhalsim nag-yoga.
Pag sinabi ng taong mahal mo na walang tao sa kanila, ultimo si Righteous One tatakbo.
Di na kailangan ng handgun. Sa akin si Bakian, sa pinasok mong gangland, ako yung J B Sebastian.
Hindi mo na ba mahal buhay mo kaya humarang ka sa love life ko? Ha? Abra, huwag ka mag-alala. Gagalingan ko para sa dulo, tayo pa ring dalawa.
Kaya anong kampiyon ng dos por dos? Wala kang ambag sa digmaan. Nakakahiya, ikaw pa yung sinave ni Private Brian. Usa
Bumabati pa ng happy birthday! Ka ba? Bakit? Pagkakita ba niya ng video, birthday niya pa? Eh, ang tagal-tagal mag-upload ni Enigma ng video, di ba?
Sumunod naman ang Abra versus Poison thirteen. Mula umpisa, alam na ng crowd na magiging technical at dikdikan ang laban na ito. Parehong malalakas sa rhyme schemes at may kakaibang paraan ng pagbuo ng mga linya sina Abra at Poison thirteen. Si Abra, na kilala sa kanyang bilis at husay sa internal rhymes, ay nagpakitang gilas sa pagbitaw ng matatalas na punchlines habang si Poison thirteen naman ay hindi nagpahuli sa kanyang malalim na approach sa panunuyod. Dikit ang laban dahil walang bumitaw sa kalidad ng mga bara. Ito ang klase ng battle na hindi lang pang-entertain, kundi parang isang lyrical chess match kung saan kailangang pag-isipan ng mabuti ang bawat banat.
Kaso pag tinanggal na natin yung ilusyon, tas back to reality na, Chong! Hayop ka! Balik ka na sa pet shop!
Pakialam ko, di nga kita kilala eh. Kung di tayo pinagtapat ni Enigma, di ko malalamang masyado ka palang feeling vet sa banatan. Pasensya ka na, si Tipsy din lang kasi ang may internet sa Bataan.
Enigma, anong trip mo? Midget boxing?
Oo, sumikat ka na M C. Noon yun. Pero ngayon, wala ka ng fans. Lumipat na sa X B.
Poison thirteen? Puta, naisip mo pa yun? Ah, ano yan? Username mo sa Yahoo Messenger nun?
Kung meron ka mang bagong pakulo, meron akong bagong pasabog na parang bomba ng ISIS.
Lock and load sa mga wannabe na skastakli ako ang Shanti Dope. Sa mga...
Uwi ka na, sira-sira ang pantalon na parang forma ng hype beast.
Pinanganak akong mayaman. Kasalanan ko ba yon? Ikaw, pag namatay kang mahirap, kasalanan mo na yon!
Sasakay ka sa kotse. Siyempre dahil prinsesa ka, may nag-aabot ng palad. Ako? Di naman sa pagyayabang. Pero pag sumasakay ako ng jeep, huh, may taga-abot ng bayad.
Malamang marami tong sasabihin ekstraordinaryo. Mga lumang joke at mga gawa-gawang issue na bago. Sanay na ako sa panlalaso ng mga inggitero na tao. Mga peking kaibigang sabik masyado maging milyonaryo. Binangsagang bakla, pandak, mayabang, sintunado. Nasubukan ko pa nga masiraan sa T V, sa dyaryo. Pero okay lang dahil alam ko sa buhay pikon talo. Kaya kahit anong lason pa yung ihain nyo, immune na ako!
At ang main event ng Second Sight six, Batas versus Jonas. Isa itong laban ng dalawang M C may magkaibang estilo pero parehong epektibo sa pagpapasabog ng crowd. Si Batas, kilala sa kanyang agresibong delivery at matitinding punchlines, ay hindi nagpatinag at naglabas ng mga linya na may diin sa street wisdom at hardcore na pag-atake. Samantalang si Jonas, na may malakas na sense of humor at matalinong sarcasm, ay nagpakita ng isang malinis na performance na halong comedy at wordplay. Maganda ang naging palitan nila dahil kahit seryoso at palaban si Batas, nagawa ni Jonas na kontrahin ito gamit ang kanyang natural na comedic timing. Sa huli, nagbigay sila ng laban na hindi lang mabigat sa mga linya, kundi sobrang entertaining din para sa audience.
Yung airmat mo, dirty siya kahit ano pang tinunito. Kasi anak ka ng madre, di ba? Meaning yung ina mo, hipokrito. Yeah.
Panginoon ka ba kamo? Panginoon mo mukha mo.
Tapos pinaluhod ko sa munggo nung siya ay dinogi ko. Yeah.
Bait-baitan, linis-linisan, kala mo napakabuting tao, samantalang yung ugali mo mas hayop pa dun sa hayop na kanta nyo.
Oo nga, yung mukha mo medyo white eh. Pero peke yung pagka-light. Kasi twice a day daw yung Eskinol, mayat maya siya nag-apply.
Panginoon, ganto mukha, wag mo nga kaming gi- yung itsura mo, batas, mukha kang mongheng, walang templo.
twenty twenty vision, pero dun lang sa bandang right. Karir ni Inday Padiday extended yung eye to eye. <laughs>
Abandonadong monghe. Di mo na mauuto pa mga tao. Ganto itsura ni Santa Claus pag wala na siyang panregalo.
Eh, sobrang banlag mo, di ka pwedeng piloto.
Gusto mo ng patunay, brother? Ikaw yung panot sa Dalas Supper.
Kababawan niya, understatement, ang medyo bobo. Dahil sa mga tipo mo, kaya tayo di siniseryoso.
Pero si Enigma pa rin ang ulo. Patunay lang na hindi mabubuhay itong batas kung wala ang utos ng Pangulo.
Yung least viewed battle ko mismo, magiging most viewed mo. Yeah, ano, boy ka ba?
Dahil pag wala na kayong mga nauna, kami ang magtutuloy nito.
Jonas, libre ang mga rap, pero magastos mabigo. Ngayon, sino pikon, sinong banas? Kita naman sa itsura ng mukha mo. Paano ka pa mag-aangas? Dito mismo ikaw ay burado. Di tayo magkaantas. Ako, Panginoon, ikay salang Kristiyano. At tandaan mo ako ang batas.
Lahat ng laban sa event na ito ay parte ng Isabuhay Tournament twenty eighteen, isa sa pinakamalupit na edisyon ng competition. Sa huli, si Shehyee ang itinanghal na kampeyon matapos niyang talunin si Pistolero sa Ahon nine. Tunay na pasabog ang naging simula ng taon at hindi ito bumagal mula noon. Pitong taon na ang nakalipas, pero patuloy pa rin ang paglago ng FlipTop. Kaya kailan kaya ang susunod na Second Sight event? Sa ngayon, hintayin natin ang opisyal na anunsyo. Isang bagay lang ang sigurado, magiging isa na naman itong engrandeng laban. Ano sa tingin mo? Anong Isabuhay twenty twenty-five lineup ang gusto mong makita? Sino ang dapat sumali sa Dos Por Dos? I-comment na yan sa baba. At kung hindi mo pa napapanood ang mga latest na laban, check mo na agad. Lahat sulit panoorin. Kita-kits sa Second Sight fourteen.